Hi guys! So shout out nga pala sa mga nagtitinda ng sigarilyo. Dito natin. Hindi, kasi tungkol to sa nagtitinda ng sigarilyo. Siyempre, gusto ko lang i-share sa inyo na para ano yan? Nababa ko yung utak ko. Para maisip nyo na lang ganun. Ako wala, hindi ko maisip. Para maisip nyo rin, aware, para maging aware din kayo sa mga tao na kusang mabibilis ang kamay. Mga mabibilis ang kamay, mga walang damdamin. So, dapat tayong lahat mag-iingat. Pati yung mga magnanakaw, <laughs> mag-ingat. Then, kasi ganito yun. Kasi guys, gusto ko lang i-share sa inyo na Sunday kasi, nag-iisip ako ng, sabihin na natin, nag-iisip tayo ng saan tayo kukuha ng puhunan, pera, para sa ating pamilya. Tapos, alam mo, nagtitinda ka lang, tapos, nag-iipon ka ng pera, puhunan, para maibili mo yung mga walang item sa bago, item sa paninda mo. So, hindi ako nagpautang, no? Kasi nakalagay sa tindahan ko, bawal utang. Pero nagpapautang ako sa mga hindi nakakaintindi na bawal utang. Eh, syempre, ako rin naman din kasi. Ranas ko. Pero hindi ko hilig mangutang. Mangburaot ang hilig ko. Pero, kasi ito kasi, nakaipon na ako ng pambili ko ng yosi. So, bumili ako ng sigarilyo ng dalawang klase lang. Fortune, tsaka syempre, Marlboro Red. So, may way pa ako doon na, may laman doon na mga isa-isang kaha, may tatlong piraso pa ako ng sa San Marino. Or pito piraso pa yata San Marino kasi hindi ako bumili. Marlboro ko, tatlong piraso pa yun. Sa harapan ko. Ay, sa harapan na yun. Kasunod, isang kaha. Ay, hindi pa ako nabili na. Sunod, Fortune, mga dalawang piraso. Yung Marlboro, tatlo, tas dalawang piraso, Fortune. So, bumili na ako. Pagkabili ko, inisip ko lang ito. Itong para sa akin sa isipan. Eh, kasi di ba konti na lang yung sigarilyo ko. Nilagay ko yung dalawang kaha ko ng Marlboro tsaka Fortune. Kung may kasi umaalis-alis ako. Yun na nga, yun na.
Ito, pag-iwan ko ng paninda ko, ay pag-iwan ko ng sigarilyo doon. Kasi ang iniisip ko, kapag wala ng sigarilyo doon sa binibilan, ay sa lagayan, kukuha na lang, bubuksan na lang nila para kung bibili sila, ilalagay nila, tapos bubuksan na lang. Ang ginawa, ninakaw isang kahang Marlboro ko.
Dapat naka-video.
Nakapaligid sa inyo na minamasdan na pala kayo.
Nakita mo! Nakita mo! Tignan mo! Tignan mo yung ko.
Kaya, mag-ingat po tayo sa mga...
Ay, nabilis ako.
Ang mali ko lang doon kasi, iniwan ko siya kasi, yun ang iniisip ko.
Nagnakaw pa nga.
Pamilya ko iniwan ko. Tapos nandun pa yung anak ko. Ang inisip ko na lang, buti na lang yung sigarilyo ang kinuha, hindi yung anak ko. Kasi hindi taga rito sa amin yung kumuha. Nakita sa CCTV.
Uh-oh.
So, eto ilalagay ko dito, i-edit ko dito, na ilalagay ko dito na may CCTV doon na sa harapan ng barangay.
Dapat naka-video.
Kakulay
Nakita mo!
Nagnakaw pa gago ko.
Nakita mo!
barangay na yun.
Tignan mo!
Nakita ko sa CCTV doon.
Tignan mo yung ko. Ay, nabilis ako.
Tapos eto, nahanap ko yung sigarilyo ko, nawala. Tapos yun pala, nakita sa CCTV kung sino kumuha.
Nagnakaw pa nga.
Hindi dito ko tagalugar. Hindi ko rin kilala yun. Nakita man yung mukha. May picture pero hindi kilala yun. Kung kilala yun, pupuntahan yun. Hahanapin yun. Eh, hindi taga dito. Kaya, maging aware po tayo sa mga taong hindi taga dito. Kaya, nakakatakot din talagang, basta, nakakatakot na ako nakakatakot. Kaya, mag-iingat po tayo at magdadasal. So, ayan, ipapakita ko na lang po sa inyo yung video at picture. Mag-ingat po tayo sa kumuha ng Marlboro Light, eh, Marlboro Red ko. Thank you guys for watching.
Dapat naka-video. Nakita mo!
Nagnakaw pa gago ko.
Nakita mo! Tignan mo! Tignan mo yung ko. Ay, nabilis ako.
Nagnakaw pa nga.